Good morning, good morning. So, dito kami sa Terminal three. So, pupunta ho ako ng Iloilo. So, dito kami sa boarding. Sumabay pa naman yung flight namin. So, uh, punta lang kami ng mas maaga para dito na lang kami magpahinga. Diba? Mas maganda yung mas maaga para
Very good.
sigurado nandito ka. Mahirap yung nagmamadali eh.
Good morning po.
So, yun. Ako na. Ayun, eh. Ito guys. Guys. Gala-gala muna.
Sige, kuya. Dadala ako rito.
At dito pala yung aking manugang na babae.
Very good.
So, kasama ko yung panganay ko, no? Tingnan natin yung oras. Ano?
Meron na. Ano, one one nine. Pwede na tayo pumasok.
Pwede na? five J seven five. So, yung nasa taas, yan guys, yung international flight. Ayan, international flight yan.
Wow!
So, ito naman yung local. Local. Iloilo four five nine J. Ano to? Ah, naka na namin. Ano pala yung pa namin? Boarding pass. Pwede na tayo pumasok?
Ayun. Okay na pala. Ayan, kasama ko, ayan. Anak ko, asawa niya, ito yung hipag ko, ito yung asawa niya. So, pati ako. So, lima kami. Yung misis ko at yung kanyang hipag, eh, tsaka yung isang anak. Sige, hindi po. Diretso lang. Ayun. Ayun, guys. Ito yung anak ko. Ayan.
Sige.
Diretso mo lang ganun.
Sige. Lakad.
Nag-GoPro tayo, no?
Sige, lakad.
Sige, sabay na tayo.
Okay.
Ayan.
Hindi, bibidyoan kita.
Clear ba? Saan tayo? Oh,
Sige, yan o. Sige, lakad ka lang.
huwag mo ako na sa likod.
Hindi. Hindi likod. May cinematic. Sige. Ayaw mo ba magpakita?
Oh, harap lang.
Mag-video? Ayaw mo? Ayaw mo nga mag-video?
Hindi.
Pinapakita kita ganun.
Huwag. <laughs> Tatanggalin ko pa yan. <laughs> So, ito guys, uh, naglalakad kami. So, yun. Ayan, dito, yun, yun. Good morning, good morning.
Pagdating ng ano,
Uupo na lang tayo doon.
tingin tayo may ano, sa off mo ito mamaya.
Eh, pwede yan.
Pagpapasok. Hindi, ilalagay mo lang doon sa,
Oo.
sa cart.
Papasok na tayo sa loob? Ah, papasok na raw kami guys sa loob.
Tapos, tapos kain muna tayo sa loob. Tapos pahinga. Kasi, four, five, six, seven, four hours.
Asan ang mami mo? Nasa loob na?
Baka pumasok na sila kasi
Ah, nasa loob na raw yung kasama.
kasi ang kiosk ng Cebu Pac nandun sa pinakadulo. So, nung na-print na nila, doon diretso na sila dito.
Okay.
Eh kasi di ba doon tayo bumaba, hindi ko na kayo pinalakad doon. Eh, nakakapagod.
So, ayan guys. Lalakad kami.
Tsaka ano, mauna sila eh. Siyempre, iba, iba gate nila eh. Hindi naman tayo same ng gate.
Okay. Ah, magkaiba ng gate.
Hmm, kasi alas kwatro sila, four fifty boarding.
Si Elaine, ah,
So, yun nga pala, si Eileen, ano eh. Mamaya na yun. Alas kwatro siya alis eh. Alas tres. Hindi, si Asami kasabay natin. Tsaka si Eileen. Si Eileen, alam naman niya na gagawin, sa loob na tayo papasok.
ah, ibig sabihin, bali pito tayo. Magkakasabay. Ay, walo, ano?
Hmm, si, si Sam, si Eileen.
So guys,
Ready I D.
sige. So guys, stop ko muna yung aking video at dadaan kami sa uh, custom tsaka sa x-ray. So, hanggang sa muli, uh, bye-bye lang guys. Paalam.